Daya. Tara, tara, tara. <laughs> Tara mga idol, lalasang niya mo yan.
Nanghiram kami ng balde. <laughs> Kasi hindi talaga makaya pag dinukot mga idol. Ito lang yung naisip namin paraan mga idol kasi pag dinukot.
Mga idol.
<laughs> Nabay klase ba no?
Mana mga idol.
Ah. <laughs> Ayan, what's up sa inyong lahat mga idol. Magandang araw po sa inyong lahat dyan. Magandang umaga, magandang tanghali at magandang gabi. <laughs> Bayan. Yan, dito kami ngayon sa ano mga idol, sa, sa dagat ng ano ba tong lugar na to eh? Bakbakan pa rin ito mga idol eh. Sakop ng bakbakan ba? Bali, mangunguha po kami ngayon ng kuray. Gamit, gamit na, gamitin na naman namin yung aming ano mga idol, natatanging teknik ba? Yan o. Ah, baldi yan mga idol. Mumuhos kami ngayon ng putik yan. Pasensya na kayo sa mukha ko mga idol ha. Na ano yan, napaig yan. <laughs> Napaig yan yung last adventure namin sa Isla Danahon mga idol ba. Kasama si Muy Muy at saka si Master Atan. Grabe, ang daming hito dun mga idol. Bali, susubukan po namin mga idol sa mga pilapil ng fish pan dyan mga idol ba, gilid-gilid. Papunta dun. Tingnan namin kung may mga kuray dyan mga idol. Kasi meron po kaming darating na bisita sa Abenti mga idol. Mga tatlong araw na lang mga idol. Hindi naman mamamatay yung kuray pag nakuha mga idol ba, ilagay lang siya sa drum. Tapos pasawan lang ng nyug mga idol. Yun, kaya manguha kami ng kuray. <laughs> Kuray kasi yung request mga idol. Sana sana makakuha kami mga idol para may ano po, may ipa ibibigay kami sa aming bisita ang darating mga idol. Abang-abangan niyo po mga idol ha, yung aming bisita. <laughs> Ayan, bago ang lahat mga idol, magsha-shoutout po muna tayo sa ating mga solid na supporters dyan. Shoutout sa inyo mga idol ha. Shoutout pala kay Ma'am Sharon Murata. Ayan, shoutout sa iyo ma'am. Kay Kuya Ganggang ng Canada, shoutout. Alex Fielago, ayan, shoutout idol. Kay Ma'am Maribel Okmin, ayan, shoutout. Twins T V, shoutout po. Kay Ate Nobi and Marvy Arevalo, ayan, ate at ma'am, <laughs> maraming salamat po sa ibinigay mo po para sa mga bata. Thank you po talaga ate ha. Kay Juprin Labadan ng Cagayan de Oro City, shout out. Tito Nax T V, yan, shout out po ng Kidapawan City, shout out idol. Kay Ma'am Arlene De La Rosa, shout out. Nida De La Rosa, shout out po. Kathleen Bungkayo, shout out. Ma'am Maripil Santa Ana, ayan, shout out sa iyo ma'am. Kay Sir Ian Gaditano ng Bilar Bohol, ayan, shout out sa iyo dyan idol. Kay Ma'am Jocelyn Libico, shout out.
Shoutout din kay Jinilyn Pilais ng Tacurong City, Sultan Kudarat. Ayan, shoutout sa iyo ma'am. At kay Ma'am Castro Mini Vlog ng Lapu-Lapu, Cebu. Yan. Shoutout. <laughs> Maraming salamat sa inyo lahat dyan mga idol. Umpisa na tayo lang. Hmm?
Umpisa na tayo mga idol.
<laughs> Yan, tara mga idol, hanap-hanap tayo ng mga butas dun mga idol. Sana makakita kami mga idol para maka ano mga idol ba. Ayun mga idol, ito po yung unang bubuhusan natin mga idol. Grabe mga idol eh. Kung lalabas yan mga idol ba. Mga tungas kilo gining kuraya ba. Subukan ko yan. Tsaka maghanap-hanap din kami dyan mga idol sa gilid ng pilapil mga idol ba. Ah, mga idol.
Magsisimula na po si Kuya.
Unang putik mga idol, hindi sigurado yung putik namin. Medyo ano siya, yung hindi siya malagkit ba. Ah! Wow! <laughs> Grabe. Bali doon ako kukuha mga idol sa kabila kasi baka pagalitan kami dito mga idol eh. Ano, wala ding putik dito sa gilid ng fish pan mga idol. Doon ako sa suba lang.
Yun mga idol, titignan natin yung ano, kang bangag ni Kuya Mayomayo mga idol. Yan mga idol. Mga idol. Yung bangag mga idol. Ah, puno mga idol. Puno mga idol. O pag mga kuan gamatoy. Higop mo mga idol. Daya. Tara, tara. Tara. <laughs> Tara mga idol, lalasang niya may mga. Tara, murag nakarata kamera mga idol. Sorry mga idol. Ya mga idol. Abiya expert mga idol oh. Yan. Pita na upakan mga idol eh. Mga idol. First cut. Ay, first catch. Ano na? <laughs> First catch.
First, first catch.
Ali, ali kuan ay kal... Ano tawagan na? Yan mga idol. Galing ni kami mga idol. May laman.
Hello.
<laughs> Yan si kuya mga idol.
Merkado pa ko nagbili ng putik mga idol.
Mga idol. Naka first catch kami mga idol.
Lumabas?
Oh.
<laughs> Putin mo yung mga idol.
Buti na videohan ko.
Yan, nalalabas to.
Grabe law man tanong bangaga. Sus. Parang hindi pa nga nangangalahati mga idol. Laki siguro nito.
Ilalim mga idol.
Saan kaya sumpay? Malalabas lang. Kutin ko na lang. Grabe yung butas na oh. Malaki mga idol. Grabe. Ko, isuyop naman. Ah, yan mga idol. Hindi ko nahuli yung ano, binuhusan ko ng putik. Grabe. Gumagalaw lang siya mga idol. Ayaw niyang lumabas. Siguro ano yun. Na M U. <laughs> Si Moy Moy lang yung may huli isa mga idol.
Siyam yam mga idol.
Ha? Asan yung huli Moy?
Naigo siyam yam.
<laughs> Ay, dako, dako ra ba?
Tub. Bisag tubig ra yung gisod.
<laughs> Yan yung mga ano ba, kuray na kandingon mga idol.
Ulpot eh.
<laughs> Yung takot sa tubig ba? Ganyan yung mga ano, yung mga problema ng ibang kuray mga idol ba? Yung takot sa tubig, labas agad. Tsaka hindi din kami makakuha ng putik dito mga idol kasi may ano ba, may alaga na similya mga idol. Dili ka mo eh.
Dala.
Tingnan ko muna dito maya. May alaga na similya ba, baka mamatay yung mga similya mga idol pag lumabo yung tubig. Doon kami, doon pa kami kumuha sa suba mga idol. Tingnan lang namin dito kasi may mga butas din dito dati mga idol. Sana lang hindi yun na nga ano ba, nangatabunan. Hindi din sila makapagbutas masyado ngayon kasi sobrang init ng ano ba, ng panahon mga idol. Ay di ajud mo eh. Ah, gawas ba kani? Okay, takuha ba?
Ito pa isa eh. Ay, sumpay mo siguro ni. Ito tignan niyo.
Ang laki mga idol. Hindi kaya ako kukuha ng putik nito. Malayo ah.
Ay, kanang view ko.
Ha? Ayun, ayun dun mga idol. Subukan ko to mga idol ah. Sana.
Sige.
Yan mga idol. Agoy. Tara mga idol. Eh, nigawas na rin siya mga idol. Ang laki. Ah! Ayun! <laughs> Uy! Kamang! Gupta na! Gupta na! Gupta na! <laughs> Kamang ko! Palabas na rin. <laughs> Go. Bunga siya mga idol, ito gawa.
Isa mga idol.
Dalawa na. Ay, isa na ni Moy Moy.
Mga idol.
Okay mga idol. <laughs> Hugasan natin para kita nyo mga idol. Oh. Ah!
Ah, mga idol.
<laughs> Tatlo, dalawa na. Dalawa na yung huli.
Ay, doon.
Yung isa mga idol.
Lalaki mga idol. Napakalalaki ng ano, nahuli namin. Oh. <laughs> Ayos na ayos. Yung dyan sa baba, sinubukan ni Nerby. Iwan ko lang kung lumabas yung sinubukan. May laman yun lang, no?
Bilis na puno.
Ay, ito yung ano mga idol. Sinubukan ni Nerby mga idol. Kaso puno agad. Tapos si Muy Muy doon, may tinitira. Hindi, ano mga idol ha? Butas ng kuray. <laughs> Ha? Magawas? Dalawa na yung huli natin.
Siguro na eh.
Ha?
Asan kay?
Asan?
Hindi mo tunga-tunga raman.
<laughs> Kato dito, ay bangag dito mo eh.
Wala na lagi.
Ah, wala na mga butas mga idol.
Lami apos labo eh.
Takot na yung mga kuray sa amin. Hanap kami ng ibang ano mga idol. Ibang area ba? Mga idol, grabe. Doon sa pinuntahan namin mga idol, yung tinuro ko sa inyo kanina ba? Grabe mga idol. Mabot na kami doon malapit sa baybay. Wala talagang butas ng kuray mga idol. Kaya, napagdesisyon na namin tatlo nila Muy Muy na i ano lang mga idol. Ipu- ipuspon muna yung pangunguray ngayon. Tapos idudugtong ko na namin yung video bukas mga idol. Pupunta kami ng Tabon.
Twenty-four hours later.
Mga idol, kamusta?
Ha?
Kamusta?
Okay lang kami, ikaw.
Okay lang.
Ha?
Okay lang.
Yung uyab mo. <laughs> Yan, <laughs> good morning. Good morning sa inyo lahat dyan mga idol, no. Kasama pala natin yung ating ano mga idol, nag-iisang master. <laughs> Master ng karagatan mga idol, para daw to siya si G C Bill. <laughs> Si Master Atan. Bali, ito po yung karugtong ng ano mga idol, yung pangunguray namin. Sinubo, sumubo kami doon sa Tabon mga idol, kasama sila Muy Muy ba. Yun na nga mga idol, grabe, wala talagang butas doon mga idol. Nilagyan nila mga idol ba, yung siniminto nila <laughs> yung mga butas doon mga idol. Kaya dito lang po kami sa Isla Mahaba, Mahaba, Bansahan mga idol, mangdudukot talaga po kami ng kuray ba. Bali, nag, ano, sumabay kami kay Kuya Atan na ano mga idol ba, na papunta dito kasi mangingisda si Kuya Atan mga idol.
Lang, isa diya sa tinaw.
Bali kami, dyan lang kami mga idol, tapos si Kuya Atan maninisid.
Laman.
Mamaya na lang kami pupunta sa kanya mga idol pag nakakuha kami. Sana makakuha kami mga idol kasi yung bisita po namin bukas na po darating. Yung bi yung bisita ni Nerby ba?
Grabe, napaka linaw.
Grabe yung tubig din dito mga idol eh. Diyan kami magdudukot ng kuray mga idol. Grabe yung kuray sa amin mga idol, nag-migrate na mga idol eh. Pumunta na siguro sila ng ano, U S. <laughs> Yan, shout out pala dyan kay ano, kay ate from Switzerland. Ate, shout out po sa dyan. Ingat ka po palagi. At kay Uncle, shout out po sa dyan Uncle.
Shout out.
Kay ano, kay Kuya Ganggang, shout out.
Shout out.
Kay ate at kuya from Japan, shout out sa inyong lahat dyan. Uh, siyempre sa inyong, inyong lahat na rin po mga idol. Bali, may shout out pala ako dito mga idol, yung nanguha kami mga idol.
Yan, dyan kami magpapahatid kay Kuya Atan. Mamaya mga idol, pag sakali nakakuha na po kami, ay lalabas na po kami mga idol.
Mabara mo siguro ni kuya.
Diyan lang naman mangingisda si Kuya Atan mga idol.
Hmm.
Di daw siya pupunta doon sa mahaba. Sana, sana pala rin yung lakad namin ngayon mga idol at makakuha mga idol ba para sa aming bisita mga idol.
Gango.
Ha?
Hindi ko gango.
<laughs> Ay, lagi pala di ka og rice. <laughs> Mahilig ka kasi sa ano, eh, vitamin E, E ba? <laughs> Ha? Ato na ito, Moy. <laughs> First time si. Ay, first time, first time mo ba dito lang?
Hindi. Kasama na ako dito.
Ay, ah, doon sa kabila, no?
Ha?
Sa kabila.
Nangagang ta.
Ah, sa kabila lagi. Bali, doon kami kadalasan pupunta sa kabila, mga idol ba? Si Muy Muy, nakapunta na rin, pero doon sa kabila, una ka lang. Kasi may flashlight akong dala. <laughs> Nagsinila sa takab lang.
Ha?
Yan, doon po kami mga idol, yung may puting buhangin mga idol ba? Diyan kami mga idol, kasi grabe talaga yung kuray po dito. Diyan mga idol, sobrang dami ba? Doon sa amin, di lang po ako nag-video nung pumunta kami ng Tabon. Kasi wala din talaga mga idol. May mga ano mga idol ba, yung mga butas niya mga idol. Yung nilagyan ng ano, sinarangan ba kasi yung kuray din pag sa pilapil ng fish pan mga idol, nasisira talaga yung ano, yung pilapil ng fish pan mga idol ba. Yun yung nagiging dahilan mga idol, kaya yung ibang ano, ibang fish pan mga idol, lalo na pag sobrang laki ng dagat, yung sumasabog ba. Kasi dahil sa butas ng kuray mga idol. Tagusan talaga yung butas ng kuray mga idol, lalo na pag nasa pilapil ng fish pan. Yan, dyan na kami mga idol oh. Ayan mga idol oh, karabig. Ano mga idol ba yung, ha? Yung butas ng kuray dito mga idol, agki. Mga baguha pa ng itanil mga idol. Eh, ito, ito, rao, nigsud oh. Pumasok mga idol.
Kuha sa dulo pangalan din eh.
Ha?
Pangalan din eh.
Dito spikas. Mga kuray ito lahat mga idol.
Ninangan to, padung.
Pag, dito lang siguro, ah, dito magkuhan.
Ko ini kuan.
Oh, sige, sige. Ayan, unang strike mga idol. Dali agad ni Muy Muy. Pinahigda posisyon pa yan mga idol. Oh. Ayun! <laughs> Grabe. Kaisa na. Swerte talaga si Muy Muy pagdating sa mga kuray mga idol. Oh. <laughs> yung yung namuhos kami ng kuray mga idol, siya din yung unang naka, ano, nakahuli ba?
Hawakan ko yung ano.
Yan na si Nerby.
Bisik lang ito sa kuray mga
<laughs> Yan, may isa na mga idol. Ano na lang kulang, forty-nine. forty-nine. <laughs> Bali yung dalawa po lang nakuha namin, nandun po sa bahay mga idol. Iniwan namin ba? Hmm, ito yung mga butas na sinubukan namin. Yan yung ating videographer mga idol. Ah. Subo kami dito mga idol. May isa na.
Okay.
Pero na-record na to.
Oh. Yan, may tubig na mga idol. Basta may tubig mga idol, may kuray yan. Kasi yung kuray, takot yan sa tubig mga idol.
Isa lang ulit.
Ah.
Ito, isa isa.
Para yung kandingon yung kuray. Grabe law magbangag taon eh. Sa mga bangaga eh. Loh, tako ang magbangag nila. Law mga idol. Law mo eh. Ang butas mga idol. Laki. Hindi, sumukunti yung ano lang. Hindi namin tatantanan to mga idol. Hmm, grabe law ma. May suod. Hmm. Okay. Sama ni eh. Ah. Grabe. Kalalim mga idol. Ay, tagos pa yung isang singkaw. Okay, hindi.
Undang ya.
Huwag yan. Sobrang lalim. Grabe mga idol. Daming butas mga idol. Kasi yung laman ba. Okay, ito may nakapa ako dito mga idol. Pag sakaling mahuli ito, pangalawa namin. Asa magbiyamoy ani. Nago niya yung ano niya. Yung galamay niya. <clears throat> Iba yung ano dito. Iba yung buhangin ba. Pag kinapa mo mga idol, ano siya? Yung <clears throat> madali lang mawala yung butas ba kasi tatabunan ng buhangin. Okay, sa magkuya mo ani lang. Nani mo?
Hmm?
<laughs>
Fingers.
Okay, grabe gahiya mo. Suksok. Okay, putol mga idol. Oh. Hmm.
Ayan yung ano niya mga idol.
Ano kuwatang kahoy be. Grabe gahiya ang taning mga kaganga diri pang kuuton eh. Sobrang dami mga idol. Napaka ano, napakatigid-tigas pang dukutin ba. Ito. Tara. Ah. Maakro na. Nagnanga na badaan. Nagnganga na daan. Okay. Sukol binirahe eh. Ah. Grabe kahiya. Agoy, putol na pagkuya mo eh. <laughs> Urot na. Urot na. Kuan ni mga idol.
Harap na kami mga idol. Pak mga idol.
Urot nagpaakan eh.
Nakaanod ni siya.
Hmm?
Kulog. Eh, dangar ba? Posisyon niya sa ilawom. Murag baak mo itong gulitan. Grabe mga idol eh. Ano niya ba? Pakahirap niya dukutin mga idol. Hmm. Dara. Dara.
Ha?
Sige, grabe. Nasuod pa yun. Pag malapit na lang mga idol ha. Kasi mahaba-haba na ito mga idol eh.
Okay.
Hmm. Yan, ito na mga idol. Oh. Ah.
Di na ko takot sa'yo. Wa na kay kuya mo. Okay.
<laughs>
Hindi tayo mga idol. Maak pa to mga idol.
Na. Dalawa na mga idol yung nahuli namin. Ah, siya yung galamay ito lang. Uy.
Ayan.
Asa yung lalagyan mo eh?
Nawala yung galamay niya.
Dalawa pa lang mga idol. Sana makadami pa. Bali apat na yun no? Kasi may dalawa tayo na una. Yan, dito kami ulit mga idol ah.
Idol, naging tatlo to. Kasi binuhusan namin yung sa kabila. Akala ni Kuya di lumabas na sa taas ng
Ayan, bali. Nilangoy ko yung ano mga idol, yung timba ni ito ba? Balde ni Kuya Atan mga idol. Pumunta ako doon, buti lang andyan pa si Kuya Atan mga idol sa, pero malalim na. Nanghiram kami ng balde. <laughs> Kasi hindi talaga makaya pag dinukot mga idol. Sobrang daming bubog ba. Tapos mga yung wasay-wasay. Gagamitan natin doon ng ano mga idol.
dami ng sugat ng pa.
Marahas na pamamaraan. <laughs> Ayaw nila ng madalian eh. Puno na. Tingnan ko lang kung dito lalabas itong mga kuray dito sa ano, bansahan. May putik naman siya mga idol. Kaso yung putik ba kailangan hakutin muna mga idol. Ito lang yung naisip namin paraan mga idol kasi pag dinukot, sobrang sakit talaga sa kamay mga idol.
Sakit sa kamay.
Daming ano ba, daming tinik sa ilalim. Timuy mo yung tagadukot mga idol pag sakaling mayroon. Kulaw mas yung bahaga eh. Nakadalawang ano na to mga idol. Dalawang balde na. Pero yung isa, lumabas naman siya mga idol. Paggawas na di ba? Nara na mga idol. Yan na.
Ano? Pero tumoy ito.
Tara. Tingnan natin kung hindi ka lalabas. Yung putik parang Milo. Punga-punga gining kagang diri mga idol. Pag dinukot siya, sobrang ano mga idol. Napakahirap niyang dukutin ba kasi natatabunan siya ng ano mga idol, buhangin. Ito lang talaga yung naisip naming solusyon mga idol para makakuha kami ng kuray ba.
Asa ra ba ni siya? Manig. Lumugoy nakaatang na kuan. Kahoy.
May nakatang kahoy?
Hmm. Di siyang kagawas.
Bibili lang.
May nakaharang.
Ha?
Darami. Oh, dari das pikas.
Pikas isa. Balik adin ko.
Bumalik siya mga idol. Oh, grabing tulo pa kabuok. Di manggawas. Gaya, bubuy lah. Andito na si Kuya Tan mga idol. Kami pa asa.
Wala na dito.
Grabing mga laway ah.
Grabe mga gahiya. Naghanang kuan dito. Di maabot eh. Grabe glaw mag mga bangag. Moy kani may tis buboy sa gamay may be. Kasi lumabas na dito mga idol eh. Bumalik lang siya mga idol ba. Nauwaw kay Nervio mga idol. Sabi niya, uy, si Dao Ming Su.
Uli kasi.
<laughs> Ang gwapo. <laughs> Sabi ng Korea ba. Ah, Korean pop model. <laughs> Ayun lagi, sabi ko nga sa iyo lang, pag magbuhos ng Korea lang, huwag ka dyan sa pintuan kasi yung mga Korea lang, mahiya sa iyo yan. <laughs> Nakakita sila ng ano ba, model. <laughs> Asa na mas muy.
Ya.
<laughs>
Bubay siya daw dire.
Lumabas na dito sa kabila, mga idol. Dito kasi yung inaabangan ko ba. Ay, klaro ni mong panguray mga idol ba? Dito pa. Paano na lang? Paano na kaya? <laughs> Di sinasadya. Ay, sige, nervyo mga idol. Ay, sige sila. <laughs>
Ha?
Be. Pal palabas na, palabas na. Palabas na daw yung kay Mimi mga idol. Di lang. Na <laughs> Wag. Nigawas mo eh? Nigawas? Agte, kita to eh. May bato. Grabe. Ala eh. Ala no.
Ha?
Naghanam din niya bangag. Dami niya exit sa pare mga idol. Ano? Ito. Tira, tira.
Ha?
Tira.
Ha?
Tira laki mga idol. Sakpan dyan ron. Bitaw. Da. Da. Uy, wa man. <laughs> Agay na maak ng karaho. Agay, mura na pagdako.
Parang malaki. Yan oh. Okay. Huli rin mga idol. Oh. <laughs> Isang oras. Isa lang yung nahuli.
Mga kumamang na yung dito. Mga idol, nakahuli si Kuya Maymay ng isa. Bali yung huli. One, two, three.
Lima na.
Lima. Lima na yung huli mga idol. At ano, may nakuha pa din siya. Puno na yan mga idol.
Ano mga idol talaga yung karpuray, ano mga idol, magpapailat. <laughs>
Puno na mga idol. Ini sinusuyop lang mga idol.
Sinuyop. Oy.
Tayin lang natin mga idol.
Giras.
Tapos na, mga keep up lang kami. Magpapakyat pa siya mga idol.
Ano lang ha.
Mga idol, antayin lang natin mga idol.
Wa sila.
Antayin lang natin para baka lumabas ba.
Uwa man siya sila kamera kay ug magkamera mugawas man.
Kaya sila na sa camera mga idol.
Yan. Mga idol. Bali.
Wa mit katungod ano.
<laughs> Kakatapos lang namin ano mga idol, manguray.
So
Tsaka kumain na rin mga idol ba.
tres na.
Bali, ano na lang, sasama na lang po kami kay Kuya Atan na manisid siya mga idol. Kasi wala na talaga mga idol, hindi na namin kaya yung pandudukot pa, sobrang sakit na sa kamay. Tsaka napaka ano talaga, yung napaka lalalim ng kanilang mga butas mga idol ba.
Eh, layo man.
Bali, nakahuli naman po kami mga idol. Lima. Dumayo kami ng bansahan mga idol, lima lang yung nakuha mga idol. Tapos may dalawa doon nung last na pangbubuhos namin. Yun na lang mga idol. Siguro mga ano na lang po, mangiilaw na lang ako pag gabi. Mamayang gabi mga idol ba, kasi malaki naman yung tubig pag ka mamayang gabi mga idol. Doon na lang ko po siguro dagdagan. Kasi ginawa na namin, nang buhos kami, binuhusan namin ng putik, tsaka tinukot namin, di talaga mga idol. Tapos yung kamay ba. <laughs> Tsaka ano na rin, pabalik na rin si Kuya Atan. Sama na lang kami mga idol na manisid. Sana pala rin po yung paninisid ni Kuya Atan mga idol. At makahuli siya ng madami ba, para makabenta siya para sa kanyang pamilya mga idol. Yan, hanggang dito lang to mga idol. Maraming salamat. Kita-kits lang doon mga idol ha. Sa aming ano, paninisid adventure kasama yung ating master mga idol. Bye bye mga idol. Kita-kits po mga idol.